Sige po, pwede kayo magdikit ng sticker nyo.
Uy, solid na solid ang kanilang ano, oh. Wow, dinito pa, solid. Tingnan natin yung ano, laman. Wow, solid ah. Solid ang laman, oh. Tsaka mainit na mainit. Yan guys, ang mapagpalang umaga sa inyo lahat. Welcome to my YouTube channel, BOKNOYpalaboytv. Mulit-muli na naman maglalaboy si BOKNOYpalaboytv. At syempre kung saan may bagong bukas na kainan ay ating pinupuntahan upang malaman natin ang kalidad ng lasa at syempre kung patok nga ba sa masa. Kaya mga kapadyak, mga ka-viewers, tara na dito sa 5 sa Bay Laguna. Tikman natin ang masarap nilang iba't ibang klase ng pagkain. Dito lang yan sa bayang pinagpala at maalamat na bayan ng Bay. Tara na! So ayan guys, nagkataon, nagkatagpo ang ating kapadyak na Bay Bikers. Ayan, na nakita kami dito sa 5. So ayan. So mapagpalang umaga kay Idol Adrian.
Umaga.
So ayan, shoutout sa ating kapadyak. Ayan.
Shout out, shout out.
Ayan. Sir, ilang beses na kayo kumakain dito sa 5?
Siguro mga 20 beses na. 20 times. Kami ng asawa ko.
Kumusta yung lasa, sir?
Ah, napakasarap. Wala nang sasarap ah. Super.
Ayan, isang mapagpalang umaga. Sir, ano pangalan niyo po?
Mr. Adrian Emis.
Iyon. Maraming salamat, Sir Adrian. Uy, solid na solid ang kanilang ano, oh. Wow, dinito pa, solid. Tingnan natin yung ano, laman. Wow, solid ah. Solid ang laman, oh. Tsaka mainit na mainit.
Solid. Salamat, idol. First bite. Sir, bali pa ilang kanin nyo na, sir?
Ay, ito, pang-apat na kanin ko na. Talagang napakasarap ng pagkain nila.
Wow.
Super. Baka humirit pa ako nito. <laughs> Panlima.
Apat na rice talaga na mga unli.
Apat na rice, ah. Talagang ali eh.
Solid, solid si sir.
May soft drinks pa, ah.